Hello po.
Hello po.
Hello po.
Ah, natutuwa naman po ako at nagkakakwentuhan tayo ngayon. Ito
Opo.
Opo.
naman ay ah, nagsisimula pa lang ako mag-video-video kaya gusto ko makakwentuhan ng ganito.
Opo.
So ngayon, ang, ang topic natin regards dun sa mga basura, di ba?
Opo.
Actually, iniipon namin yan dati, kaya lang may nabibigyan kami noon tapos ah, dahil wala na nagkukolekta, uh, tinatapon na namin. So, totally, dumadami lang yung basura na nagiging kalat lang sa lupa-lupa.
Wala.
Ngayon, nakilala ko kayo na pwede namin pagbigyan ng ganong mga bote, lata, mga sirang
Opo.
Kanton.
papel, karton, iipunin po namin yan para sa inyo.
Yes.
Opo, salamat po.
Diba?
Salamat po kasi wala po akong hanap buhay kundi yan lang.
Oo. Kasi kung tutusin, ako, marami akong kakilalang ganyan na malakas naman, di ba? Tapos nanghihingi na lang ng nanghihingi.
Ay,
Ah,
Kaya
opo.
oo.
natutuwa po ako sa inyo na ako kahit siguro maging pulubi ako na ganyan, ganyan lang din ang gagawin ko eh. Yung manghingi na lang ng mga
Oo.
Oo, kaysa naman
bagay-bagay.
Ako gusto ko po may ginagawa ako na, na, na pinagpapawisan ako, na nababatak ang aking mga buto, ugat, para nakakatablay pag
Oo. Oo. Oo.
ah, lin-
lagi ka na lang sa bahay, walang ginagawa.
Oo.
malilinis din kasi yung mga ano niyan, basura.
Tapos, mag-iikot lang, manghihingi, di ba nakakainis?
Opo.
Ay, nahihiya po ako ng gano'n.
Kaya nga, kaya nga kung pa,
Kasi mamaya sasabihin sa akin, ang, ang, ang lakas, ang lakas mo, baka ginagamit mo lang sa...
oo. Minsan may nagpapanggap lang, pipilit-pilit, tapos pag lumagpas sa'yo, ang lakas pala tumakbo,
<laughs> Opo.
Oh.
mabilis pa sa'yo.
Oo.
Oh.
<laughs>
<laughs> Opo, <laughs> totoo yun.
<laughs> Kaya, ah, nakakatuwa. Kaya, hello mga ka-lifestyle, nakakatuwa naman po kung taga rito po kami sa Paliparan three.
Opo.
Ah, kung sino man po nakakakilala sa kanila, kay ate, ano pangalan ate?
Juby po, Juby.
Joby, kay Kuya Abong.
Opo.
At po, po, po.
Ah, si ate talaga, ka-member po namin to.
P W.
Ako po ay isang P W D, si ate, yung kagrupo ko po yan dito. Ngayon nakilala po namin sila. Siya po yung sumali sa contest ng kanta sa Paliparan three. Meron po silang dalang gift certificate galing sa Golden Hair Cut Salon.
Opo.
Kaya nag-claim po sila ngayon. So nakakwentuhan ko. At uh, yun nga, kung saan-saan kami nakarating.
<laughs> Ang layo na narating.
<laughs> Ang layo ng narating namin.
Opo.
<laughs> Malalim na natin.
Dahil ano po, natuwa po ako, binigyan po namin siya ng peanut butter.
Ay, salamat po.
Ah, magtitinda din kami nito at iniisip ko na makatulong po sa
Salamat.
Ay, salamat.
sa aming grupo, mga P W D.
Salamat po.
Tapos po, kung sino man po yung gusto at uh, nagtatapon ng basura, uh, paki-recycle na lang at kung gusto nyo po, ay ipunin, kontakin nyo po ako para makontak ko si ate at si kuya para maibigay.
Sabi na lang po.
Kung tutuusin, di ba nagkakalat lang naman,
Amen.
Oo.
ano ba't simpleng tulong na ipunin natin yung, yung kalat na yon, hindi naman siguro masyadong sagabal yun. Di ba? Ipunin lang, segregate, wag naman yung madudumi. So, itapon na lang natin yung talagang madumi. Para kahit iniipon natin, hindi langgamin, hindi langawin.
Opo, yes.
Dagin, madaga.
Para pag binigay natin sa kanila, medyo malinis na agad.
Oh.
Kasi mahirap naman yung ititinda nila, yung pinaghugas nila, ay wala na, pinambayad nyo na sa tubig at sabon.
<laughs>
Oo, siya.
<laughs> Diba? Yan.
Amen.
Yan, mga sabon, uh, lata, mga sardinas, siguro yung sardinas, konting banlawan lang.
Sabi.
Opo.
Tapos ilagay na natin sa lata.
Ah,
Oo. Tsaka po yung
Ang dami.
tanaw lang.
mga, ano, mga bote ng uh, mantika gin, yung gano'n,
Oo.
one point five.
Emperador, one point five na Coke.
Eh, paano yung mga bote na pinagbilhan namin ng mantika? Eh, okay na ba sa inyo yon?
Pwe- pwede po yun.
Ah,
Opo, pwede po.
Opo.
ibig sabihin eh, okay lang, may mantika pa yon.
Ay, okay po.
Mas maganda.
Kahit may mantika, mas maganda.
<laughs> Diba?
Kahit, kahit di na po linisin.
Kasi sa kapitbahay namin kainan, bumibili sila litro-litro na mantika.
Ah, litro.
So ngayon, sabi ko, umorder sila ng galon kasi sayang yung bote.
Opo.
Aha.
Sa opo, sir.
Ay tatapon lang.
Ay, wag po.
Ah,
So ngayon, ang gagawin namin, kukoleksyonin namin sa kapitbahay, ibibigay namin yun sa inyo.
sige po.
Ay, salamat po.
Salamat po ng marami.
Maraming salamat po.
Kasi yun lang talaga yung maitutulong na alam ko naman na pare-pareho tayo gipit sa pera.
Opo, opo.
Pero sa ganitong paraan, kahit limang piso per kilo, dalawang
Opo.
Ah,
piso, pag naipon naman yan, napakalaking bagay
Ay,
yes.
talaga yan.
makakabili na po ako ng ilang kilong bigas.
Opo.
<laughs> Oo.
Kasi kuminsan po, kalahati na po nabibili ko. Kasi ka, para makabili po ako ng ulam.
Oo.
Kasi iniipon niya po, pambayad namin ng kuryente,
Pambayad kuryente,
Oo, nakakatuwa.
tubig.
tubig.
Dalawa lang po kayo magkasama sa bahay.
Opo, dalawa lang po kami.
Opo, dalawa lang.
Ano, umuupa po kayo?
Opo, ano, yung uh, bayad namin po sa kuryente, ano, pinakamababa, one eighty,
eighty plus.
Ah, one eight.
one eighty, one hundred eighty.
Ah, one hundred eighty. <laughs> Kala ko nag-aircon pa
<laughs>
Wala naman po kasi kaming ganong
kayo eh.
One, ano, one forty, one
gamit.
Ah, okay na yun.
eighty, pinakamataas na po yung, mataas na po yung two twenty.
Magkano? Magkano yung, magkano yung bahay niyo paupa?
Ah, ay, naku, two hundred.
Talaga?
Paupa lang pa, ano, patira-tira lang po.
Wala, nakakatuwa
Tira-tira.
Tinatira lang
naman.
two hundred po, pero dyan ko po kinukuha sa kalakal.
Pero nakakatuwa at kahit papaano, di ba, meron, meron nung nagkusang loob na ganyan.
sa kalak.
Magkano na bahay ngayon? Tatlong libo na bahay ngayon.
Ay, hindi ko po kaya.
Opo.
<laughs> Oo, tatlong libo na.
Promise, hindi ko po kaya. Ay, may mga one, meron po one five, merong five hundred, dapat po five hundred talaga yun.
Oo, pero mm,
Dahil po sa P W D, kaya po magsis,
mm.
Mabait naman po.
mabait po yung ano,
Parang, parang tulong na lang din
Oo,
parang gusto,
po.
nakakatuwa, nakakatuwa.
parang gusto niya ma, tumulong sa charity.
Mm.
Charitable daw siya. Ay, salamat po ginawa niya. Diniscount niya.
Ano lang naman po yung bahay, tama-tama lang.
Tama lang po sa
Pero, ah, ah, sige.
Okay na. Eh, siyempre naman, ikaw, kahit papaano may barong-barong, may
kay,
Opo.
bubong.
opo, kaya doon ko po na ilalagay ang mga kalakal na nakukolekta ko dyan sa mga basura dyan sa labas.
Oo. Mm-mm. Mm-mm.
Doon, iniipon-ipon ko po yan.
Hayaan niyo po at ipag-iipon talaga namin yun.
Kaya yung, yung may-ari, eh, mabait naman talaga. Minsan binibigyan ko pero napakabait.
Talaga, oh.
Binibigyan po kami ng, oh, kumain na ba kayo?
Kayo po yung walang, wala po kayong anak?
Ako po dati meron, ay, nasa Olongapo po.
Ilang taon po?
Sa
Malalaki na rin po, may mga pamilya na. Pero kami dalawa, wala po kami.
wala.
Oh, pero ang ano no, love na love mo talaga si
Ay, opo
<laughs>
ate.
naman, siyempre po.
Opo. Ay, hindi ko po siya kinahiya.
<laughs>
Yung iba pong tao, kapitbahay namin, nilalait siya.
Siyempre po.
Ay, hindi.
Sinasabihan siya daga, duling, bulag.
Ay.
Eh, sabi ko, hindi ko to kaya kahit saan ako magpunta, ako ang mata niya dyan sa labas. Pero po sa loob ng bahay, napapakinabangan siya.
Mm.
Hindi naman siya sinasabi kapitbahay na walang silbi.
Mm. Ako po talaga, di ba, P W D ako.
Nagsisibak po siya ng kahoy, nagsasaing, naglalaba, naglinis bahay, nag-iigib sa bahay.
Opo.
Pero pagdating sa labas, ako po, ako po yung mata niya kasi mababangga ko siya.
Mm. Siyempre, hirap na yun. No? Oo.
Ah,
Sa atin sa bahay, kabisado mo na yung galawan ng
Opo, yung
kasi
bawat kusina,
galawan.
kabisado na po.
kabisado mo na. Delikado. Ibig sabihin, nakakapagsaing ka rin ng ano, may lighter o hindi naman na. <laughs> Huwag na yun. <laughs> Mag-rice cooker ka na lang.
Uh, <laughs>
<laughs>
<laughs> Sure. <laughs>
tsaka, marunong po siya mag-massage.
Yun.
Oo, alam ni Kuya yun. Alam ni
Oo.
Kasi graduate
Kuya yun.
Ba't hindi ka nagmamassage?
na
Minsan lang po pag may tumawag.
pag may tumawag, kaso wala.
Ayaw mo mag-duty?
Mag uh, home service, gano'n.
Saan po? Dito po?
Kung sakali, ano, kailanganin ka namin, gusto mo mag-duty?
Pwede naman.
Oo.
Ano siya, um, nag-ano siya ng uh,
Sa ano po kasi ako
N C,
TESDA,
dati, sa
N C two.
lisensyado ng TESDA.
Cainta po dati ako.
Ah, nagmamassage ka talaga.
Ngayon, opo, sa Robinson Trez, Gentry po.
So, halimbawa, pwede namin i-try yung massage mo, okay lang sa'yo yun.
Kaso, pwede naman po.
Ang nakakatuwa ay ikaw ba'y willing?
Oo.
Kung sakali.
Pwede willing.
Halimbawa, ah, halimbawa may massage kang isa, kung okay sa'yo, at least pag-usapan kung magkano yung commission, ipa, ipaalam natin sa may-ari ng salon at spa na to. Hindi po ako yung may-ari, ah.
Ah,
Kala ko nga po kayo eh.
<laughs> Hindi po ako
oh,
<laughs>
may-ari.
kala namin po kayo may-ari.
Ako po ay isang ano din lang, tambay. Joke.
Ah, ah,
<laughs> Bali, ako lang po yung nagbabantay dito.
ah,
Isa rin po, isa rin po akong ampon na pinagkatiwala dito.
Katiwala, katiwala.
Kaya, di ba nakakatuwa na uh, pag pinagkatiwalaan ka, tapos kahit walang perang involved na malaki,
wow. Opo, mabait. Oo.
Kasi,
mahalaga may natutuluyan tayo na safe yung
ah, saka yung tiwala hindi sisirain talaga.
tiwala. Kasi hindi na rin ako makapagtrabaho dahil sa mata ko. Pag tinanggal ko to, wala na ako halos makita.
Ah, ah, wala na halos makita.
<laughs> Wala na. Kung halimbawa ganyan ka kalayo, hindi na kita makilala. Ganyan po yung salamin ko. Dati nahihiya din ako na ganito yung sitwasyon ko.
Makapal na po yan.
Pero uh, bago mo talaga, bago yan, uh, tinanggap talaga na, tinanggap ko talaga yung sarili ko na ganito na ako.
Sa mata rin pala kayo. Siya rin o sa mata.
Kasi kung hindi natin tatanggapin yung sarili natin, parang ang sakit-sakit.
Ay, wala ah. Kung ita-down mo yung sarili mo, wala, wala.
Lahat panglalait, tulad ng sinabi mo kanina, ako, di ba?
O nilalait ka. Mga, yung mga, mga judgmental.
Ba't ganyan yung mata mo? Ba't di mo nakikita?
Kaya, kaya nga kahit sabi nila, kahit, kahit na ganito yung paningin natin, madilim, yung, yung kinabukasan natin is maliwanag kasi alam natin na meron tayong pag-asa kahit P W D Oo.
Oh, galing naman ni ate.
Diba po? Gusto ko nga po, sometimes, ay, gusto ko sabi ko, gusto ko mag, uh, mag-audition sa tawag ng tama, tawag ng kampiyon kay Kuya Kim.
<laughs>
Kuya Kim.
Ah, buti
Opo.
Sa chat.
sinasamahan ka ni, ni Kuya, no?
Kung kumbaga, gusto kong i-try, gusto ko i-try.
Try.
Hindi pa kami kasi makakalabas. Wala, wala kami
Oo.
O budget.
Budget.
financial.
O, hayaan mo, malay mo maka,
<laughs> Financial.
Pamasahe.
makaipon tayo sa ating project.
Pamasahe.
Ayan po.
Yes.
Ah, oh, <laughs> nanawagan pa ako doon sa mga ano, ako, koleksyonin namin yung basura.
Makarating kami ng G M A seven.
Ay, yung basura.
Yes.
Hindi naman basura. Recycle
Opo.
Recycle.
material. Hindi naman basura. Mamaya, basura talaga yung tingin.
Kahit po mga, kahit po mga
<laughs>
<laughs> Oh.
karton, kahit po basa, okay lang.
Simula po ngayon, iipunin po namin yan.
Mga
Mga papel na po
Kaya kung sino man po yung mga yan na nakapalo sa amin, ah, kung meron po kayong mga ganyang bagay, huwag niyo na lang po ibasura.
salamat po. Salamat. Salamat po. Salamat.
Dahil napakalaking bagay po ito at maibibigay natin tulong yan kahit hindi man financial.
Opo.
At, at least pwede nila maging pera yan.
Opo.
Opo.
Yung mga ganito po, si Kuya, si Ate, ang uh, talagang masasabi ko the best kasi hindi nila yung pinili na manghingi lang dyan sa tabi-tabi.
Ah,
Kasi minsan talaga naiinis ako dun sa nanghihingi. Kasi ang pagbigay naman kusa, masaya naman magbigay.
opo.
Pero yung alam mo na hindi naman kabigay-bigay.
Ha.
<laughs> Di ba?
Hindi deserve.
Nakakaano kasi lumalaki yung ulo nila. So
Oo.
Opo.
sa ganitong paraan po, uh, ito, uh, ulitin ko po, uh, kung meron po kayong mga koleksyon na ganyan, uh, pwede nyo po akong kontakin, ipunin nyo po para isang contact lang natin kay kuya, kay ate, para naman isang biyahe lang. Lalo na
Opo.
Opo.
ngayon, eh, napakainit, hindi naman pwede yung daan ka ng daan, meron na ba dyan, meron na ba dyan?
Oh, ha.
Tapos <laughs> wala namang naiipon.
<laughs> Opo. Opo.
Kaysa naman tinatapon lang natin sa basura, di ba napakaraming basura.
Minsan po, na nalilipasan ako gutom.
Opo.
Yung gusto ko mag-almusal, hindi makabili.
Oo.
Wala pa kasi po akong benta. Gusto ko.
Huwag na, huwag niyo na akong ganyan, baka umiyak pa ako.
<laughs> Hindi, totoo po yun.
<laughs> Joke lang.
Kaya ako, kaya hindi ako naka, tipid na tipid sa pagkain.
Baka naman umiyak pa ako niyan.
<laughs> Ay, pero, pero salamat, salamat na lang, nakakabili pa po ng kalahating kilo.
<laughs> Matouch si Kuya. <laughs> Ayan o, binigyan ka na ng peanut. Eh.
Oo.
Kalahating kilo.
<laughs> So, sunod
Ay, ito, pina.
<laughs>
niyan, kasi nag-start pa lang naman ako, at talagang at, uh, meron naman na tayo followers, sana madagdagan na lang at dumami pa at
Opo. Yes.
Opo.
mangyari yan.
Naku, marami pa.
Unang, unang interview ko po sa inyo yan at hindi ko po ito makakalimutan kung sakaling uh, dumami yung ating followers, di ba?
Mm. Opo, opo. Maraming salamat po. Opo.
Naku, salamat.
At makilala tayo sa aking account.
Yes.
<laughs> Ayan. At uh, P W D naman ako
Kayo po ang gamit, kayo po ang
Opo.
makikita nila.
gamitin.
Ng ating Panginoon para ma makatanggap kami ng blessing.
Sana nga, no? Oo, kasi
Ba, kasi hindi ko po ikahiya kahit basta sabihin nila basurero ako, ganyan. Bahala sila kung anong i-judge nila sa akin. Basta ako,
ako kami rin naman ka, kuya, hindi namin hangad na magkapera. Ang gusto lang kahit para na ganito na kahit uh, matulungan kami sa ganitong sitwasyon, itutulong din naman. Maganda nga yung mga ibang vloggers, di ba? Na
Opo.
ay, opo.
nakikita mo naman talaga na tulong ng tulong.
Yung iba parang
Di ba?
Opo.
nakakatulong sila.
Okay lang sa akin yun. Ito lang ha, uh, kanina may ginagawa akong post, sabi ko nga, kung regards kay Diwata, di ba? Yung namimigay ng mga milyon-milyon, sana tama na.
Ay, opo. Opo, opo, opo.
<laughs> Tama nyo, huwag na yun ang bigyan nyo. Maghanap kayo ng mga taong katulad nito para mabigyan natin ng tulong. Kasi si Diwata, kahit papano, marunong maghanap buhay, kompleto yung katawan, sapat yung pangangatawan, may negosyo, milyon na, may nagbigay ng kotse.
Mayaman. May negosyo, may negosyo.
So sana doon sa mga sikat na artista, ng mga vlogger, ganito naman po ang hanapin nyo para mabigyan. Although hindi pa sila sikat, at least nakatulong po. Kasi ang nangyayari kay Diwata, ma-popularity na rin ang ginagawa nila para mas lalo pa silang sumikat.
Oo.
Kaya sana ang gawin nila katulad sa atin, dinamay yung sarili ko.
Sumikat. Sir. Wow. Pero opo, opo.
<laughs> Di ba? Yung gano'n yung matulungan nila. Kasi sayang milyon-milyon, di ba?
Opo. Nagulat nga po ako.
Gusto milyon-milyon binibigay nila.
Binigyan ng one million sa akin.
Kahit man lang sa atin, sampung libo lang, ten thousand, pambili ng bubong, malaking bagay na.
Opo, malaking bagay na.
Spread na lang nila sa tao yon.
Yes.
Di ba? Hindi yung doon lang nila pinuro, magkano yung kotse, magkano yung pinamigay nila, limang milyon.
Sayang. Pag
Kotse plus condo plus pera, limang milyon.
bahay.
Ba't pumili na lang sila ng tao, mag-ikot-ikot sila sa mga barangay, yung mga talagang karapat-dapat bigyan na hindi nakakapaghanap buhay ng sapat, di ba?
Yes.
Pag ganyan po, hindi na po ako malilipasan.
Ay, naku po.
Kasi nalilipasan ako magtulong.
Mm, yun, yun lang talaga eh.
Kasi, minsan,
Hayaan nyo tayo. Uh, itutuloy natin tong vlog ko at uh, para magtuloy-tuloy tayo.
kasi minsan nagsasabi na lang ako ng bagamat nahiya ako manghingi kahit pagkain lang yan.
Nakakahiya naman talaga.
Nahiya ako kasi, ewan ko ba, kasi baka mamaya isipin na ayoko rin masanay sa ganun. Ayoko gayahin yung iba dyan, sige, hingi na.
Kung maghanap buhay man tayo mag-apply, ang hirap. Wala naman
Mahirap,
Mahirap po.
basta-basta
Opo.
wala na po
tumang.
Sa panahon ngayon kasi may age limit.
Oo, tas
age limit, wala na akong
Age limit.
gano'n.
tatanggap sa akin, sa kanya rin wala.
May age limit.
Oo.
Kaya hindi, ang alam ko lang tanging kayang gawin doon pang nagbabasura.
O, hayaan niyo po, gagawin natin yan.
At saka, pero nangingi po ako, ang hinihingi ko, mga kalakal.
Oo, okay na yun.
Mga kalakal, hindi po ako nanghingi pera. Kasi baka may ano isipin ng tao kung saan ko lang gamitin.
Mm, totoo yan.
Ayoko pag-isipan nila, baka pang-inom, pang pang-bisyo.
Ambisyo.
Ayaw ko ng ganun, ayaw ko ganun. Kaya kung ano, kalakal na lang kasi uh, ang gusto ko yung pinaghirapan ko talaga na kumita ako na pinaghirapan ko.
Oo.
Eh, para Pero ang totoo lang po, ah, ang pinapriority ko, huwag ako, huwag ako malipasan ng gutom. Kasi baka ho magkasakit ako, ulcer, kasi bumaba dugo ko, ang timbang ko po ay forty-five na, wala po.
Tama ka. Kasi pag nagkasakit ka, yun ang mahirap. Oo. Ilan taon ka na?
fifty-seven.
fifty-seven po.
fifty-seven, ikaw ate?
Magpi-fifty po.
Oo, tingnan mo.
fifty-seven.
Kailangan,
Eh, kung minsan mahirapan na po ako sa hindi pa na
lalo na pag nagka-ulcer, mas mahirap. Mas
Oo, oo.
Kung minsan no, nai naiinggit nga ako dyan na nakakabili ng milk milk tea.
mahirap na sakit. Mm.
Gusto ko bumili, di ako makabili.
<laughs> Ayaw, bigas na lang. Kung ililibre ka namin ng milk tea, bigas na lang
Bigas na lang, wag ng milk tea.
<laughs>
ibigay ko.
Ah, bigas na lang.
Gusto ko, nauuhaw ako, gusto ko bumili ng yung buko dyan.
Ice water ka na lang, wag ng milk tea.
Ice water na lang.
<laughs>
Malaking tulong po yung ginawa ninyo sa amin na na uh, pag uh, anuhan po niyo, tutulungan niyo kami
Opo.
Opo, kahit lilikumin ko po yan para sa inyo.
makalikom ng kalakal. Malaking bagay po yun. At yun ang magiging, hindi ko kayo malilimutan.
Kung kinakailangan namin magdampot dyan sa harap, dadamputin na namin yan para sa inyo.
Ay. <laughs>
Hindi ko po kayo malilimutan at makikita ko kayo sa mga kakilala ko na na ayan, uh, magugulat kasi sila, makikita nila meron akong nadadalang laging nag-uwi.
<laughs> Laging uwi.
Sabi ko, ito ay ginamit ng Diyos ng tao ito.
Sana nga, no? Ah, pag,
Testimony.
Testimony baga o patotoo na na ginamit ng Diyos na itong tao to, tinitiyak ko pagpapalain ito.
Voucher. Somebody is prayer.
Talaga uunlad ang negosyo nito. Lalaki ang negosyo nito. Hindi mawawalan to ng customer.
Kasi gano'n naman talaga yung tulong.
Papasok at papasok ang customer.
wala rin naman akong ano, nakita ko lang kayo bigla parang ang sarap sa pakiramdam yung kasama kasi di ba sa dami nang nangihingi dyan, talagang naiinis ako.
<laughs> Opo. <laughs> Oo.
So, maging malaking tulong yan sa
Naku.
Opo, opo.
inyo sa panimula. So, pag ginawa natin yan sa susunod, uh, idodokumentary natin to, magbigay hanggang sa i-post natin ang i-post para makarating, para hindi lang si Diwata ang sikat.
Opo. Sige po, opo. Opo, opo. <laughs> Opo,
At saka, pag,
<laughs>
opo.
pag nakaipon po ako, makakagawa na po ako ng kariton.
Ipa-post.
Oh.
Makakabili na po ako ng gulong.
O, ayan. Kung sino po gusto mag-donate ng kariton dyan o gulong ng paisa-isang gulong <laughs> para makumpleto.
Gulong. Kahit gulong lang po, maka, ako nang gagawa ng kahoy.
Ayan. O, sige, ta. Sige kuya. Sige ate ha.
Opo.
Okay. So mga ka-lifestyle, hanggang sa susunod po, uh, babalikan po natin si ate, si kuya pag meron na po tayong naipon. Uh, inuulit ko po, dito po kami sa Paliparan three. Kung meron naman po kayong mga recycle, mga recycle na yan, recyclable, ayun. Message nyo lang po ako at uh, asahan nyo pong makakapag-reply naman ako sa inyo, ayan, para makolekt po natin yan. Maraming salamat po, hanggang dito na lang. Kung nagustuhan nyo po yung interview natin kay Kuya, kay Ate, first time na ito, nagmukha tayong Kuya Burda dito.
Salamat po.
Uh, kung nagustuhan niyo po, please like, share ng ating page uh, para marami po tayong matulungan kung sakali naman po pagpalain tayo sa ganitong uh, ginagawa natin. Uh, thank you very much. Uh, hanggang sa susunod po na video. Bye!
Salamat!
Salamat po.